Magandang araw mga kapatid. Today is June 10, 2024. At sa araw na ito ay nagkaroon ng trending balita doon sa Davao dahil po sa paghuli ni Apollo C. Quiboloy doon mismo sa kanyang teritoryo, sa may kingdom na kanyang ginagawa doon sa Davao. Subalit, alamin natin ngayon kung ano ang nangyari sa naturang paghuli kay Apollo C. Quiboloy dahil po sa bisa ng arrest warrant. Tayo po ay magbigay ng reaction at para malaman natin ang lahat, panoorin natin kung ano ang nangyayari. Dito po, ayan mga kapatid, mga kababayan, maraming puwersa ng ating pamahalaan sa pamamagitan ng Philippine National Police na doon nakabase sa Davao. At ang iba nga dito, ang balita ay sila po ay mga SAP. At hinahanap nila si Quiboloy sa punto na ito. At siyempre, yung mga kaalyado ni Quiboloy ay humaharang. Siyempre, hindi naman siguro din sila papayag na gano'n-gano'n na lang mahuli ang kanilang mga ina-idol na pastor na si Quiboloy na gano'n na lang mahuli. Kasi unang-una, ang katwiran naman ni Quiboloy ayaw nang magpahuli dahil nga magkaroon ng hindi maganda or banta sa kanyang buhay. So ito na po ngayon ang eksena. Nakasarado ang gate at nandyan sila nakabarikada sa gate. At ang balita dito, pwersahang pinasok ng mga pulis ang compound na ito. At sila'y nakapasok, at nung nakapasok na, ito na po ang nangyayari mga kapatid. Ayan, doon mismo sa loob, nagkaroon ng stand out. At siyempre, ang hinihintay dito ay yung mismong mga legal officer ni Quiboloy, walang iba yung kanyang attorney. At siyempre, alamin kung papaano nga ba at ano ang balita. At nung dumating ang mga attorney, siyempre ni Quiboloy, ay hinaharap at chinecheck kung talagang mayroon bang dalang papel. At nung bandang huli na po mga kababayan, mga kapatid, ay nakapasok din naman. So ang system nga lang, nagkaroon ng stand out kagaya nito. Dahil unang-una, hindi pumapayag ang mga kaalyado ni Quiboloy na basta na lang pasukin ang kanilang teritoryo. At sa punto na ito mga kapatid, ang pinakahuling balita dito ay hindi nakita si Quiboloy, hindi nahuli dahil nga nagtatago. Ang atin lang naman ditong comment is, bakit ang hirap hulihin ni Quiboloy?
Ano ba ang kanyang pinagtataguan? Siya ba ay hindi na makikita? Siya na ba ay nagtatago sa isang pinakamatinding taguan? Bakit hindi siya na makita? At ang tanong, bakit naman hindi siya mahuli ng ganon-ganon na lang? Saan ba siyang lupalop dyan sa Davao? At kung totoo man ang balita na nandyan pa siya, bakit? Saan ba siya banda dyan? At ang iba pang balita ay wala na ika dito sa Pilipinas. So, ano nga ba ang totoo? Panoorin nga natin minsan dito.
Makapasok sa loob ang mga media. Liban dito, mayroon ding tatlong chopper na nagsusurvey sa taas para makita ang nangyayari sa loob ng compound. Pinasok
So, ganito katindi po ang humuhuli kay QUIBOLOY. Maliban sa ground forces, mayroon ding umiikot sa taas na helicopter. Sa anumang kadahilan, bakit nandyan siya sa taas, siguro parang back up na rin kung ano man ang mangyayari or nagsusurveillance, anong nangyari sa ground. Ganun po katindi ang paghuli kay QUIBOLOY. Ano ba klase ito si QUIBOLOY at ganun na lang siya kahirap hulihin? Ano bang meron?
rin ng mga pulis ang pag-aari sa ni QUIBOLOY sa Barangay Tamayong, pero hanggang ngayon ay walang QUIBOLOY at lima pang
Ayan, yan po ang eksena ngayon dyan sa ground. Ganito kasi yan mga kapatid, bakit gustong mahuli ang QUIBOLOY? Dahil nga po sila mayroon siyang ginawang paglabag. Una, yung child abuse at saka sexual abuse. At mayroon pang human trafficking. So sa daming mga paglabag, kaya nagkaroon dyan ng arrest warrant at gusto na nga siyang hulihin. Maliban dyan, mayroon pa siyang atraso doon sa Amerika at yun, naka-pending pa hanggang ngayon. At siyempre, ang mga otoridad doon sa Amerika, eh gusto rin siyang makita dahil mayroong itatanong sa kanya. Ang problema nga lang hanggang sa ngayon, hindi siya nagpapahuli or hindi nga siya mahuli or hindi siya makita kaya siya hindi mahuli. Ano nga ba siya, kuya?
kapwa niya akusado na nakita. Ilang mga supporters rin ang tinalian ng cable tie matapos mag-resist sa mga pulis.
So yun po yung katindi. Pati yung mga supporter talaga ni QUIBOLOY, ayaw din magpatalo. Isipin mo, ipinain ang kanilang sariling katawan para maharangan ang mga pulis. Pero hindi obra yan. Hindi naman kayo above the law. Lahat tayo pare-pareho pagdating sa batas. Pag may kasalanan, dapat hulihin. Di ba, Pastor Apollo C. QUIBOLOY? Ganun lang po yan. At saka ito lang naman maganda dyan. Mas maigi, Apostol Apollo C. QUIBOLOY, eh, harapin mo na ang atraso mong ito dahil unang-una, pagka nagkaharap-harap na doon sa isang proper venue, Walang iba kundi doon sa ating hukuman. Doon mo linisin ang iyong sarili at huwag mo munang pangunahan ang maaring mangyari sa buhay mo dahil siyempre sa lakas ba naman ng ating power, di ba? Isipin mo naman, anak tayo ng Panginoon at ikaw na din naman ang may-ari ng buong universe. Siyempre kung kayamanan ang ating pag-uusapan dito, kayang-kaya mong tapalan ang lahat ng mga gumagalaw na gustong humuli sa iyo. At bilang isang anak ka ng Diyos, abay, isang pitik mo lang, ika-cast out mo lang itong mga ito, di ba? Tapos ng mga iyan, eh, di ba? Ang Panginoong si Kristo nga, eh, isang sinyas lang niya na himatay yung kanyang mga humuhuling mga sundalo. Ganyan ang ibig ko sabihin diyan. Kung anak ka ng Diyos, edi harapin mo ang mga ito. Huwag kang magtago dahil unang-una na perwisyo ang ating pamahalaan dahil dito. Isipin mo, oh, yung mga pulis na huhuli sana dito, eh mayroon silang hulihin pang ibang mga kriminal. Eh nandito lahat nakatumpok sa lugar mong ito, sa kingdom mo doon sa may Davao. So paano na lang ito? Ito nga lang dito sa ating bansang Pilipinas, pagka masyadong powerful ang tao, ang hirap hulihin.
Ayon sa Police Regional Office 11, bahagi lamang ito ng due process ng PNP sa pagsisilbi ng warrant of arrest.
Yan, yun po yun. Kasi wala ngang above the law. Pag may kasalanan ka, huhulihin ka. At saka yan, legal naman yan. May warrant of arrest naman eh. Hindi nga naharangan ng mga legal officer ni QUIBOLOY dahil nakita nila ang warrant of arrest. So therefore, pasok. Yan. So ito ngayon ang eksena, mga kapatid. Oh, ang daing mga puwersa ng ating mga kapulisan na nandyan, iisang tao lang ang huhulihin. So ito po yun ang sitwasyon sa ating bansa Pilipinas. Pagka masyadong powerful ang taong huhulihin, abay buong puwersa or hindi man buong puwersa, kundi mga maraming puwersang sumusubaybay at humuhuli sa kagaya kay Apollo C. QUIBOLOY. Talaga naman, oo. So di pa mga kababayan, so QUIBOLOY, magpakita ka na, alang-alang na lang sa kapayapaan. At saka pangalawa, eh, malinis na rin ang pangalan mo, di ba? Sangkaterba naman ng ating mga abogado diyan, kayang-kaya mo naman bayaran yan. Isipin mo, sa iyo ang buong universe. Ibenta mo lang yung isang planeta at ipambayad mo sa serbisyo ng mga abogado mo diyan, eh, okay na. Tapos gamitan mo pa ng ikaw ang anak ng Diyos, ikaw pa ang may-ari ng lahat ng kaluluwa ng tao. Ay sus naman, kakast out mo lang yan, solve na yan eh. Hindi ka na mahuli dyan.
At ginagawa nila ang lahat ng paraan para maiwasan ang anumang tensyon. Sa Facebook post naman o sa live Facebook post ni Attorney Torreon, ang legal counsel ng KOJC, walang QUIBOLOY na nakita sa loob kasama niya ang mga pulis sa pagsisilbi ng warrant of arrest. Maliban dito ay sa pagsisilbi ng warrant of arrest, mas hinigpitan rin ng PNP ang checkpoint ngayon dito sa lungsod ng Davao City at maging sa loob ng kampo ng Police Regional Office 11 ay hinigpitan rin ng PNP ang kanilang checkpoint sa lahat ng mga sasakyan na pumasok at lumabas sa loob ng PRO 11.
So yan po mga kababayan ang nagaganap ngayon. A couple of hours lang po kasi kanina ito nangyari mga madaling araw. Siyempre inaagahan nila dahil halimbawa kung tulog pa ang Pastor Apollo C. QUIBOLOY, natural maabutan nila. Dahil siyempre nga naman parang palos ito eh. Para bang kumbaga sa isang mga taong huhulihin ay kumpletos ricados, may CCTV pa, human CCTV pa, mayroon pang nakakabit sa mga poste CCTV. At talagang alam na alam kung sino ang maglalabas-pasok. Isipin mo naman, ikaharian ito. Posible naman ang kaharian hindi malalaman kung may papasok mga taga-ibang lugar na hindi niyo kaalyado dyan. So therefore, alam na alam. At sa mga gusto naman na ayaw mapunta sa kamay ng batas ang Apollo C. QUIBOLOY, kung nandyan man siya, ay talagang madali lang sabihin, exit ka na, pastor, punta ka na doon sa lugar na medyo hindi ka makita. O kaya maghuhunyango ka, kunyari, doon ka sa damuhan, maghuhunyango ka doon, mag-aanyo ka ring damo, o di hindi ka nga makita. So ganun lang po yan katindi. Isipin mo sa laki ng lugar na yan eh. Diba? So ganun lang po yan mga kababayan. At hanggang dito lang po ang ating ginagawang reaction video na ito tungkol doon sa tangkang paghuli ni Pastor Apollo C. QUIBOLOY dahil po sa daming mga paglabag at sa bisa ng warrant of arrest, pinasok ang kanyang teritoryo, ang kingdom ni QUIBOLOY doon sa Davao. Alright, so mga kababayan, antabayanan natin ang susunod na mga mangyayari dito dahil napaligiran na po ng mga checkpoint ang lugar na ito. Inaalam na ng mga kapulisan kung sino yung maglalabas-pasok dyan sa lugar. Dahil siyempre, tungkulin nila na hulihin ang mga dapat hulihin ayon sa batas. Hindi nila kagustuhan yan na hulihin nila ang sinuman, pero sa ngalang tungkulin nila yan, gagampanan nila ang paghuli ni Pastor Apollo C. QUIBOLOY dahil sa maraming paglabag ayon sa batas ng tao. Di ba, Pastor?
Sa batas pa lang ng tao, mayroon ka ng paglabag. Eh paano na lang yung batas ng Diyos? Ayan. So, sabi mo naman kasi, ikaw ang anak ng Diyos, o di karapatan mo yan. Di kung akala mo wala kang kasalanan sa pinapaniwalaan mong ikaw ang anak ng Diyos, o di pero sa batas ng tao may kasalanan ka, kaya sana naman eh magpahuli ka na at nang malinis ng iyong pangalan. Hanggang dito na po mga kababayan ang ating ginagawang pagreaksyon na ito. At abangan nga natin muli ang susunod na kabanata sa istoryang ito, ang paghuli ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Hanggang dito na lang mga kababayan, hanggang sa muli. Magkita-kita po tayo sa panibago na naman nating gagawing pag-reaction video na ito. Maraming salamat, magandang araw at goodbye na po.